Make us who we are. So I'll dream until I make it real. And
Hi guys, nandito na naman ako sa tabing dagat. Ayan guys. Hibas ang ano, oh. Ganyan pag malaki ang ano, low tide. Mababaw ang dagat. Nakikita yung mga bato. Ayan. Ang init na. Dito ako sa Ayan guys. So, mainiton. Ayan. Sa kabila, kulang siya. Tuwad-tuwad, taktakon. Sihit ang tawag sa amin. Hindi ko alam kung ano tawag sa inyo. Basta dito sa amin, sihit. Tinatawag na taktakon. Ayan guys, so ang dami ng hibas. Init. Medyo mahangin kahit kanina mahangin. Grabe talaga humangin kanina. Kanina tubig pa dito. Ayan o. Puro bato. Ayan ang islang maliit. Manito. Palibot kami ng dagat. Kaya minsan nagtidal wave dito. Grabe ang mga nalunod. Yung iba hindi na nakuha kasi ingay ng dagat. Yan maganda kasi pasikat siya. Nandyan galing yung hangin na sapul na sapul dito ng bagyo. Ganda lang dito sa Pag-summer. Ay, madulas na. Mga pet niya. Malabubang. Kinakain namin mga aso. Wala na akong makita. Doon banda burabod. Dahan lang kasi madulas yung bato, mabasa. Madulas tayo dito, patay tayo dyan. Hello? Say hello sa ibang tawo. Sa ibang tawo. Hello, guys. Hello. Kagulpi na kamo na kuan. Maluya. Pagtaob lang siya na, pagtaob lang nalabas yung mga ano dyan. Tuwad-tuwad, taktakon. Galing ko daw na ako, ang galing ko daw. Taktakon. Yan po ay taktakon. Taktakon ba yan? Kasi pag tinawag na taktakon, kasi pag naluto na yan, tinataktak. Tatanggal na yung usok niya. Itaktak mo. Yun si Duday, yun, naghahanap ng pagkain doon. Ay, makahuli ng alimasag. Alimango. Ayan, guys. Ito ang aming lugar. Ayan. Kami lagi nung maliliit kami. Hanggang sa tumanda. Dito pa rin. Buti pa ano doon sa kabila. Baka marami doon. Doon sa ibong. Malangoy. Mabuting tao. Ayan. Ano yan? Baka ano yan? Sahang? Yan ako nakahiling sahang digdi. Araw tayong kuhanan eh. Ayan.
Hibas talaga. Talaga hunas. Ayan ba yun? Tagalog. Hunas, hunas. Ano sa Tagalog yung hunas? Yun na yun, hunas. Ikot lang. Kaipuhan, ano, bungkalon mo yung bato-bato. Nagtatago kasi sa sobrang init, kaya dapat pala. Wala, wala naman. Saan? Nga. Saan? Paano mo naman yung makita?
Kakulay.
Kulay ng bato, kaya hirap pa. Hindi ko na yan makita, wala akong salamin. Kulay ng bato, guys. Hinahanap nila, kailangan talaga. Hanap ng pang-ulam. Kaya maganda dito sa probinsya pag wala kang ulam. Punta ka lang dito pag ubas. Hibas. Hindi ko alam kung ano yung ano. Tagalog, basta yun na yun. Diday! Anong hinahanap mo dyan? Isda? Diday! Ay, oo, nanghuhuli, oh. Nanghuhuli ng isda si Diday. Talaga. Buhay talaga yun. Ano yan? May sahag? Saan? Two, three. Ah, paano mo nakita yun? May ano pa, may dahon. Ah, pag natatanggal, yun na yun. Ganun pala yung paghahanap mo. Kailangan talaga pag-aralan.
Hello
<laughs> Hanap kami ng pangulam. Hindi ko makita kasi kasing kulay ng bato. Bato naman kasi talaga siya eh. Ito oh, guys. Saan? Ayan oh. <laughs> Pala yan. Makita talaga yan. Kailangan pala titigan mo ang mabuti. Hanap kami ng pangulam. Kaya lang wala akong makita kahit isa. Kasi kasing kulay ng bato. Yung likod niya, may ano na rin ng ano, halamang dagat. Kaya paano ko makikita yun? Kaya nakikita ko na yung mga ano. Huwag na natin i-zoom.
Nahulog. Dito yung
Ayun nga! Ayun nga yun! Oh, tingnan mo, nakakuha ko. Ang galing. Tatanggal lang pala siya. Kung ikaw, may nakuha ka na? Dapat hindi ka sumama.
Dapat siya nakuha.
Oh, nakaisa na ako. Nakaisa na ako. Meron pa? Nasaan? Wala. Pataka. Kailangan pala himasin mo yung bato pag nalaglag na. Yun na yun. Nag-ano din langka sa dagat. Ayan guys. Hanap kami ng Diday! Nakakuha ka na dyan ng isda! Hanap din yung aso namin ng ulam. Pag nakakita siya ng isda, hinuhuli niya. Dapat pala isama natin dito si Muning, mga Muning, para manghuli din ng isda. Ayan guys.